Hindi pa po matukoy ng otoridad kung sino ang may-ari ng bus na bumundol sa isang binatilyo sa Quezon City. Wala rin daw C C T V sa lugar kung saan naganap ang insidente. Yan po ang tinutukan ni Bam Alegre.
Hirap ang pamilya Solomon na tanggapin ang sinapit ni John Melo na nabundol ng bus kaninang madaling araw. Kwento ng ama, biglang tumakbo sa gitna ng kalsada ang anak ng masagasaan ng isang bus ang aso ng kanilang kapitbahay.
Tapos nakita niya yung aso doon sa may ano, sa may EDSA na nasagasaan. Tapos yung nabangga na siya.
May nagmagandang loob daw na testigo na pasahero ng nakasagasang bus. May papakita raw nito ang kanyang trip ticket para positibong matukoy ang linya ng bus. Hindi pa rin matukoy ng mga pulis ang linya ng bus na nakabundol sa biktima.
Sa ngayon, oh, pinapalo up na una ng mga ano natin, mga kagapa ng uh, operatibo natin sa Karingal.
Sana po doon sa may nagmamayari po ng bus na yun, sana kung ang driver niyo po nagkaroon po ng na aksidente po siya, sumuko na lang po.
Bam Alegre, nakatutok twenty-four oras.